Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walong indibidwal arestado sa Subic POGO raid, pange-espiya iniimbestigahan. Seguridad sa border kontra terorista at kriminal mas pinaigting sa bagong passenger info system. Walong Pinoy seafarers ng MV Solong nakauwi na at binigyan ng tulong ng OWWA at DMW.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang anim na dayuhan at dalawang Pilipino sa umano'y iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Subic Bay na pinaghihinalaang sangkot din sa pange-espiya habang nagtatrabaho sa isang resort island na may strategic location malapit sa West Philippine Sea o WPS. Sa pinagsamang operasyon ng Armed Forces of the Philippines o AFP, National Bureau of Investigation o NBI at Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA nitong Miyerkules sa Grande Island, nadakip ang limang Chinese, isang Cambodian at dalawang Pilipino ayon sa Department of National Defense o DND. Narecover sa operasyon ang mga cellphone, laptop, isang 9mm na baril at 16 na bala. Pinag-aaralan ng DND ang posibilidad na ideklarang military reservation ang Grande at Chiquita Islands upang mapalakas ang seguridad sa Subic Freeport Zone at sa base ng Philippine Navy. Patuloy ang investigasyon sa posibleng espionage at iba pang iligal na aktibidad ng mga suspect. Mas paiigtingin ng Pilipinas ang pagbabantay sa mga terorista at kriminal na maaaring pumasok sa bansa gamit ang bagong border security system na Advanced Passenger Information System o APIS sa ceremonial launch kahapon ng Bureau of Immigration at United Nations Office of Counter-Terrorism. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang sistema ay magbibigay ng real-time na impormasyon sa mga otoridad bago pa makarating sa bansa ang isang pasahero. Sa ganitong paraan, mas mabilis matutukoy kung may koneksyon sa terorismo o krimen ang isang indibidwal na maaaring humantong sa pagharang o pag-aresto sa kanila. Sinimula na ang pilot testing sa isang airline kasunod ang iba pang airline carriers. Nakipag-ugnayan na rin ng BI sa Interpol para sa mas mahigpit na screening ng mga pasahero, alinsunod sa mandato ng UN Security Council na pigilan ang pagpasok ng mga banta sa seguridad ng bansa. Ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa sa Southeast Asia na may ganitong border security platform gamit ang Go Travel software ng UN. Tiniyak ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ang buong suporta ng gobyerno sa walong Pilipinong tripulante ng MV Solong. Ang mga seafarer ay kabilang sa crew ng MV Solong, isang container vessel na bumangga sa oil tanker na Stena Immaculate at sumabog sa North Sea noong March 10, 2025 sa hilagang silangang baybayin ng England.
Sa koordinasyon ng Licensed Manning Agency Principal at Philippine Embassy sa pamamagitan ng Migrant Workers Office o MWO sa London, napauwi ang walong tripulante noong March 18, 2025. Tumanggap sila ng pinansyal na ayuda mula sa Overseas Workers Welfare Administration o OWWA at Department of Migrant Workers o DMW. Samantala, isa pang Pilipinong tripulante ng MV Solong ang nananatiling nawawala. Patuloy ang investigasyon ng UK authorities, katuwang ang flag states ng parehong barko upang matukoy ang sanhi ng insidente. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.